Nakita mo yung ano ko, yung video ni Sir B. Abio?
Aray ko, aray ko.
Yung tanim na may ano. May tiktik.
Hmm?
May tiktik.
Ano may tiktik?
Tiktik ba?
Ngayon?
Ano?
Ano lang yun? Ano yun ah? Ano yun? Bakit patapon?
Buwasan na lang.
Hindi, kaltas ko na lang pag ano.
Ay, wala, ano yan?
Kaltas ko na lang pag yung may order kang ano ah.
Nagbibenta nga dito mga t-shirt na puti.
Saan ba yun?
Yung kaibigan. Yung bina, ano,
Ano pa nga, anong t-shirt?
Puti, t-shirt. Yung bina ganyan. Yung pwede pang ano sa school.
Ah, pang school.
Pwede din hindi.
Iba-iba.
Magluto ako.
Hilong-hilo pa ako sa antok, guys. Kanina pa may nabili, guys. Patay. Bumabalik lang ako sa higaan. Siguro mga wala pang alas 3 may bumili na ng sigarilyo. Bumabalik lang ako sa higaan, guys, kasi ano pa kanina, mag-aalas 3 pa lang. Medyo masyadong maaga pa kaya bumabalik lang ako sa higaan. Tapos ngayon, may bumiling mantika. Ano na, magpo-4 na yun eh. Oh, 4:02 na ngayon. Hindi na ako babalik sa higaan kasi sasakit. Sasakit lang ulo ko. Pero masarap pa matulog, guys. Malamig kasi ang ano. Malamig ngayon. Antok pa talaga ako, guys. Ayan guys, may dinala naman titriman dito sa amin. Ayan, mga shirt na pangbata yan guys, pang ano yan, pang SM yan. Mga binibenta yan sa SM. Ayan, habang naglalaba ako guys, magtitrim din ako.
Pasira na yung dulo guys. So, ayan, pasira na yung dulo. Sa sobrang busy guys, kaya hindi ko na magawang kainin ito. Ayan guys, tapos ko ng triman itong mga shirt na mga pangbata. Lalagyan ko na lang yan siya ng tali sa baywang. Lalagyan ko na lang siya ng cord. Ayan, akala mo lang kaunti lang yun guys. Marami yan guys. Ayun no. Nasa 50 piraso ata yan. Nasa 50 piraso yan guys. Ayan. Pang ano yan guys, pang mall yung mga shirt na yan. Mas madali siyang triman kaysa dun sa ano, kaysa dun sa pangbumbero. Ayan guys, mamaya ko na yan siya lalagyan ng cord guys. Magpahinga muna ako. Yung aking washing, mamaya ko na rin anlawan kasi binabad ko muna sa powder. Ayan. Mamaya uli guys, pahinga muna ako. Ayan guys, aanlawan ko na yung nasa timba. Yung una kong isinalang sa washing. Ayan. Kagising-gising ko lang guys kasi natulog muna ako pagkatapos ko mag-trim. Natulog muna ako guys kasi antok na antok ko kasi kanina nagising ako madaling araw ay alas 3.
Ayan, kasi 3 a.m. eh, may bumili na sa tindahan ko kaya antok na antok ako. Ayan, tamang-tama naman yung binabad ko ay pwede ko nang anlawan. Niwashing ko yan guys, tapos binabad ko muna sa sabon na powder para yung amoy ng sabon ay dumikit lalo sa damit. At kukusutin ko pa yung kilikili niyan. Kilikili na lang yung kukusutin ko niyan guys kasi para matanggal yung amoy ng kilikili. Ayan. Ayan guys, aanlawan ko na yan guys. Naulan pala guys o paggising ko eh, kaya ako nagising kasi umulan. Ayan, hindi naman masyadong kalakasan. Ayan guys, naglalagay na ako ng cord sa short. Naka 25 pesos na ako ng paglagay sa ano, ng cord sa short. Ayan guys, oh. O, diba guys? Kahit paano eh. Ito guys, pag nalagyan mo na siya ng cord nito, ito, piso na isa nito. Kaya ayan, naka 25 piraso na ako, may 25 pesos na ako. May 25 piraso pa akong lalagyan ng cord guys. Pag nalagyan ko na yan lahat, may 50 pesos na ako. O, diba guys? Habang nagwa-washing ako, ayan, kumita ako ng 50 pesos habang nagwa-washing. Ako lang ngayon dito sa bahay guys kasi yung magtita, nandun sila ngayon sa bahay ng alaga niya. Inaulan, hindi siguro makauwi dito kasi walang payong. Medyo malakas-lakas yung ulan guys eh. Ayan guys, pagpatuloy ko muna ang paglalagay ng cord. May 25 piraso pa akong lalagyan ng cord guys.
Ayan guys, natapos ko na yung 50 piraso na ano, tiniriman ko at saka nilagyan ko ng cord. Ayan. Ayan. Kumita na ako ng 50 pesos maghapon guys. So, ayan. Tapos na yan guys. Nalagyan ko na yan ng cord. Itatali ko na lang yan mamaya. Ngayon guys, dahil tapos na ako mag-trim, mag-aanlaw naman ako guys. Kanina may naanlawan ako kanina. May aanlawan pa ako at saka may nakasalang pa ako. Isang salangan na lang yun. Ayan, mag-aanlaw ako ng aking pangalawang binabad.
Isang fastener. Folder. At saka may maliit na pang alcohol. Ay, wala. Dadalhin sa school.
Ayan guys, may bumili ng school supply guys. Kaya malaking bagay talaga na may tinda akong school supply. Buti na lang guys, may ano, yung may in-order ako dun sa kaibigan kong bond paper kasi yung bond paper na binili ko sa bayan ay binili niya lahat ngayon. Tapos guys, kanina umaga may naghahanap ng ano, ano bang tawag nun? A4 daw kung tawagin, bond paper daw yon. Eh wala ako kasi tinanong ako nung aking kinukuhanan ng ano, yung kinukuhanan kong kaibigan ng school supply, kung gusto ko daw kumuha noon. Tapos sabi ko, hindi ko alam yung A4 na yan. Sabi, A4 size daw, sabi niya. Sabi ko ganun, hindi ko alam kasi yan. Sabi ko, ano ba yung A4 size na yan? Tapos sakto naman kanina guys, may naghanap. Buti na lang, mayroon pa siya. Sabi ko ganun, dalhan mo nga ako kasi baka may maghanap pa uli. Ayan guys, oh, 100 pesos, 60 pa rin yung ano niya. Pero sa labasan guys, yung nagtanong sa akin kanina umaga ay bili daw niya 4-5. Pero piso lang ang benta ko nito guys. Kasi may tubo na kasi ako dito sa 100 pesos na 40 pesos. Kaya okay na yung piso ang benta ko. Sa labas daw kasi, tinanong ko kanina yung nagtanong sa akin na kung may tinda ako. Ano, bili daw niya 4-5. Pero sa akin piso, tama na piso sa akin benta guys. Ngayon ko lang kasi nalaman tong ano guys, ngayon ko lang narinig tong A4 size na ito. Kaya ayan. Ayan guys, mamaya ulit guys. Ayan guys, andito ako sa kusina namin guys kasi may music doon sa malapit sa tindahan ko. Kaya ayan guys, may barya ako dito guys. Dadagdagan ko ulit itong aking nasa garapon. Ayan guys, malapit na naman mapuno tong isang garapon ko. Ayan, pantatlo na ito guys. Ayan, oh, puro pipisuhin itong nasa garapon na ito guys. Tapos itong pangtatlo na ito, ayan, konti na lang. Konti na lang para mapuno na siya. Tapos, mayroon naman ako dito sinimulan na guys na puro tigbe-benting ano, barya. Ayan, 20 buo. Ayan.
Nag-init ako ng kanin guys kasi marami akong natira kagabi. Ayan guys, oh. Sana mapuno ko tong ano guys, kaso nga lang. Kaso lang guys, kailangan bilangin ko na itong mga to guys kasi alam niyo na yung aking tindahan guys, wala nang laman. Tapos, wala nang laman guys kasi nga hindi naman inaasahan na yung aking biyenan ay mamatay. Yung asawa ko, 9 na, ay 10 araw, 9 na araw, 9 na araw na hindi bumiyahe. Halos doon kami sa tindahan kumuha ng kakainin namin. Kaya ayan guys, pasensya na talaga guys. Kailangan ko na itong ano, kailangan ko na itong bilangin itong mga pipisuhin ko para may maipamili ako sa tindahan ko. Lalo na ito guys, nanghinayang ako kasi simula ko lang. Kasi simula ko lang mag-ipon ng tigbe-20. Ayan, mag-iipon na lang ako ulit guys. Kailangan ko lang talagang, ano yan, kailangan ko lang talagang gamitin muna yan. Kasi wala na talagang laman yung aking tindahan. Ayun guys, pinakita ko, may music na naman guys, mamaya uli. Ayan guys, wala nang music sa kapitbahay. Ayun nga guys, kailangan ko na itong bilangin guys at gamitin muna. Kasi nga, wala nang laman yung tindahan ko. Mag-iipon na lang uli guys. Ayan, sayang to guys, oh. Kasi simula ko lang ng ano, yung tigbe-20 na barya. Tapos ito hindi pa napuno, oh. Pero kung ilalagay ko tong ito guys, mapupuno yan. Ilalagay ko na nga rin guys. Total naman bibilangin ko rin naman to lahat. Ilalagay ko lang para mapuno siya. Oh, hindi pa masyado napuno. Bibilangin ko rin naman guys yan mamaya. Pero sa abangan nyo na lang yung pagbibilang ko nito guys kasi sa susunod na video ko na lang ito ipapakita sa inyo ang pagbibilang ko. Kaya yan guys, tatapusin ko na itong video kong ito. Abangan nyo na lang ang pagbibilang ko nito guys kung magkaano lahat to. Itong pipisuhin na iyan. Ayan. Ayan guys, bye-bye na muna guys.